Assalamualaikum, magandang araw po sa ating lahat, mga boss, mga master. So sa ngayon, nandito pa tayo sa Barangay Tongtong. Pupunta po tayo sa Barangay Sarukot. So ang Barangay Sarukot po, hindi ko po napuntahan yan kahit kailan. So sa ngayon, tara, samahan niyo po ako. Tingnan natin kung anong meron doon sa Barangay Sarukot. Mga pangmalakasan, mga boss, mga master. Ay, yung mga kasamahan ko po pala eh, yung mga taga RHU, Siasi Rural Health Unit, Team RHU yan mga boss, mga master. Ay nako, mabuti naman, nakisama naman ng weather sa atin. So hindi siya maalon mga master, mga pangmalakasan. Ayan po, medyo malapit-lapit na tayo sa pupuntahan natin na Barangay Sarukot. Ayan mga boss, mga master, no pa hinihintay nyo? Dito na mismo tayo sa Barangay Sarukot. Ayan, pero dito tayo dadaan sa kabila. Ayan, papasok tayo sa maraming bakawan. Ayan. Kunting impormasyon lang po mula dito sa yung dinaanan natin na bakawan. Nasa 650 meters po ang layo niyan papasok sa loob. Alam mo po, napakasaya. Katulad ko po, mahilig sa nature lover. Sabihin natin nature lover. Ayan, napakasarap tingnan. At saka, ang gandang picturean mga boss, mga master, sa totoo lang. Yan, halos nakangiti na yung bata nyo dahil sa bagong natuklasan natin na view dito mismo sa Barangay Sarukot. Wow na wow, mga pangmalakasan.
Akala ko po walang ganito dito sa Siasi. Meron pala. Parang nasa Thailand or Vietnam tayo mga pangmalakasan. Napakaganda. Sa totoo lang po. Magandang view to. Pwede itong gawing tourist spot ng Siasi. Itong bakawan na itong mapangmalakasan. Kahit sabi natin mga taga Siasi, kung gusto niyo mag-explore, puntahan niyo din to. Yung Barangay Sarukot. Maganda po. Shout out nga po pala kay Ma'am Rohana, kasama ng RHU. Siya po yung naging videographer natin dito. <laughs> Mapangmalakasan. Salamat po ng marami, ma'am. Ayan po. Ang tanong mga boss, bakit ngayon ko lang to natuklasan? Itong Barangay Sarukot. Napakaganda. Wow.
So ito pong magiging starting point natin dito sa Barangay Sarukot. Ito po yung papuntang pantalan nila. Ayan mga boss. So subukan natin lalakarin papunta doon kung gaano kalayo. So first time po natin ito napuntahan itong Sarukot, mga boss, mga master. Ayan. Yun yung layo ng lalakaran natin. So tara, subukan natin mga boss para magkaalaman na. Yung pupunta natin mga boss, mga master, yung sinasabi kong pantalan, yun yung dinaan natin bahay kanina. Halos parehas din po ang layo niyan, 650 meters mula doon sa starting point natin. Yung sinasabing starting point, ayan po. Diyan po sa posisyon ko ngayon, kung saan ako nakatayo, or kung saan ako kumuha ng video, natatanaw nyo po yung bundok ng Siasi. Ayan. Saka habang naglalakad kayo, may makikita kayong mga ganyang mga rock formation sa tabihan lang ng daanan natin papunta doon. Wow na wow mga boss, mga master. Nakikita niyo naman yung nakikita ko. Ang ganda po, oh. Tingnan niyo. Medyo malapit-lapit na tayo sa pupunta natin. Siguro na nakakalahati na tayo. Ayan po. Wow. Pero yung view, tingnan niyo po. Ang masasabi ko lang po, dito <laughs> lang sa Barangay Sarukot ang mayroong ganito. Wow na wow. Sa mga landscape photographer, ganito boss yung mga gusto nilang mapuntahan at or hinahanap nila. Kasi bibihira ka lang makakita ng mga ganito kaganda ng view. May mga nakausap tayo dito mga boss, mga master, kababayan natin sa Barangay Sarukot. Ang kanilang hanap buhay ay magtanim ng agar-agar. Alam niyo po kung saan sila nagtanim ng agar-agar. Yung dinaanan natin kanina, yung may bahay, doon mismo sila nagtatanim.
Wow, ito na po yung sinasabi kong pantalan ng Barangay Sarukot. Ayan na po. Wow, saktong-sakto mga boss, mga master. Tinawag tayo ng konsehal ng mga Barangay Sarukot. Pinamerenda nila tayo. Ayan, <laughs> pangmalakasan. Mabait ng mga pangmalakasan doon na kababayan natin. Ayan po, naglilinis sila para pagpatayo nila ng bagong barangay hall ng Sarukot. Ayan, mga pangmalakasan. Kwentuhan na rin kami, pati mga konsehal ng Barangay Sarukot, mga boss. At nagbigay rin sila ng mga konting impormasyon patungkol dito sa Barangay Sarukot at kung anong meron na makikita dito sa Barangay Sarukot. At pagkatapos nun mga boss, mga master, sinamahan tayo ng isang bata para itour dyan mismo sa Barangay Sarukot. Tara mga boss, mga master, merienda muna tayo. Ay, nakakagutom dahil malayo ang nilakad natin sa sobrang init.
Ito po yung paaralan ng Bual Elementary School. Ayan po. Kahit medyo sabi natin may kalayuan sa Siasi, sa town ng Siasi, pero may eskwelahan sila dito malapit lang or mismo sa barangay ng Sarukot. Amu ini nagibang kaku' rin di ha kuwan, Bual. Naabut aku gitour na pa school sin Bual. Pangmalakasan ini laung ta Barangay Sarukot. Sarukot. Magsukul, boss.
Okay, okay. Sukul da isab, sukul da isab.
<laughs> Oh, mabisa in pagkaun niya na.
Oh,
pangmalakasan.
Pangmalakasan to.
Ayan yung pangmalakasan, ha? <laughs> Yari kami biya' na Barangay Sarukot, mga boss.
Hi, Lasa. Ay, wow!
Yari, mama. Hi, ma'am.
Pasimple, ha?
Kari na ka, ma'am. Kari na kamu.
Ay, lasota.
Ah, hisay.
Wow. Sakalam. Pangmalakasan.
<laughs>
Alam mo, raway sab sila.
Pangmalakasan.
Pangmalakasan.
Tidak. Aha. Ah, tapuk. Nagtapuk bahasa. <laughs> Aha. Ama, shout out, Ma.
Hi, Papa.
<laughs> Shout out daw kay Papa Dars.
Ay, kuwan na.
Isi ko to dyan.
Aha.
Kasi ati Papa Dars.
Eh.
Ayun ka.